Bakit naman kasi silang clapping dito? Okay, hala! Hala! Eh, wala pa, uy! Surprise! Diandra, ayusin mo upo, Diandra! Diandra, transfer! Ay, naku, Diandra! Eh, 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 eh! Yan, very good! Be careful! Who's Bella? Angel, transfer! Ayun, Angel! Tumayo ka rin, Angel! Bumalik! Eh! Yan, very good. Be careful, ha? Be careful. <laughs> Ang bilis na tayo ni Isabella. <laughs> May isa na ba? Sige, gigutom na jud ta, no? <laughs> Ready? One, two! Wait lang, baka matamaan ka dyan. Baby, atras muna, atras. Atras, atras. Okay, ready? One, two, three, go! Pabilisan na, hindi pa pahinaan. Bilis! Bilisan niyo naman po yung mga galaw ninyo. Para hindi kayo nakakain ng breakfast at lunch. Ready? Sige, balik! <laughs> Aray ko, ba't hindi na ako cellphone? Anong ginagawa mo dyan, cellphone? O, di ba matigas? Yan, sige, kuya. Go, go, go! Sabi ko, ikuha niyo yung cellphone. Ano yung mga energy ninyo? Ay, pang 50%. Mami, balik na ito! Balik, ibalik pa ron. Okay, go, go! Humahabol na lalaki! Humahabol na boys! Humahabol na boys, team! Go, boys! Go, boys! Go, girls! Ay, nako! <laughs> Muntik na ang baso. Next player. Hala, kaya mo yan. Last player na pala sila dalawa. Ayan, last player. Uy, pagbalik na ako! Sige, pagchika!
Makichika! Makichika pa si Claire.
Sige, ikaw! Ikaw! Sumayaw ka!
Sayaw, sayaw!
Sumayaw ka! Sumayaw ka! Sumayaw ka muna! One, two, three! Sayaw!
Ate na presyo. Jolly, Jolly, Kembot.
Is that yummy?
Is that yummy daw? Yummy daw?
Is that yummy? Is that yummy? Ayaw magpahilak. Is that yummy, Ali? Is that yummy?
Is that yummy?
Wala sila
Gutom daw siya.
<laughs> Naningkamot.
Nanguha na kita ko para.
Is that yummy? Is that yummy?
Mix and match na lang.
Hello, Jollibee, palakpakan naman dyan. Okay, kids, everybody say, "Hi, Jollibee, go!" Yan, Jollibee. Okay, Kuya Nathan, please go to Jollibee, Nathan. Yan, kay Jollibee, ibigay mo na ang regalo mo para sa ating birthday boy na si Nathan. Uy, hindi yan sa'yo. Ano ka ba? <laughs> Nanguha na yung regalo ni Jollibee. Okay. Yan, yan ang regalo ni Jollibee. Natin ang ating the only bida na saya, Jollibee! Uy, palakpakan naman dyan. Everybody, clap your hands! Clap your hands, everybody! Oh, once again, give it up for Jollibee! Ang daming dancer.
Dapat ang mama niyo si video mo.
Dapat ang kuan, ang celebrant parents mo sayaw apil.
Dapat ang parents ko.
Oh. Kaya ako'y video ba? Ako'y video. Eh, ako'y video apil mo sayaw pamilya. Lagi ba na? Ako lang video dahil sayaw mo apil.
Once again, welcome Nathan Joey! Yay! Muli ng happy birthday song si Nathan kasama ang kanyang mommy and daddy, and of course, kasama na dyan ang ating best friend na si Jollibee. Okay, everybody sing together. Clap your hands. One, two. Happy birthday to you. Everybody sing. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, sing together. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ikaw naman. Birthday to you.
Happy birthday.
Okay, uy, wait lang. Baka mag-blow kayo lahat dyan. <laughs> Wait lang. Uy, uy, wait lang. Mag-birthday mo na kayo. <laughs> Everybody say, wait lang, Nathan. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Kinakabahan sa mga bata dito. Everybody say once again, happy birthday, Nathan. One, two, three, go!
Happy birthday, Nathan!
Okay, Nathan, blow your candle.
What is your birthday wish?
Wow! Okay, what is your birthday wish? Silence na lang. Make a wish first, Nathan, and blow your candle. Go.
Go na candle.
Blow the candle.
Yay! Happy birthday to you. Diba? Ang dami na. Happy birthday! Ang dami natin.
Sa mga relatives, sa mga classmates, sa mga parents, salamat kaayo. Happy birthday na!
Salamat po kayo sa Jollibee, sa nag-host. Salamat kayo. Jollibee, thank you. Amping ta sa pag-uli, labi na karon kay ulan. <laughs> Sige po, salamat. God bless.
Mukanta si Sir Bong, mukanta si Sir Bong. Pag mukanta si Sir Bong, okay na ma-extend. Ako bahala. Basta mukanta si Sir Bong. <laughs> And of course, on behalf of my team, the Jollibee Puan Drive Thru would like to thank you all. Thank you for coming. Thank you for visiting here in Jollibee Puan. Thank you for spending your time with us. Sana po ay naging masaya po kayo sa Jollibee. Makukulit talaga mga bata nito, no? <laughs> Salamat po sa pagbisita niyo sa aming store. Sana po ay masaya tayo lahat sa Jollibee. Everybody happy up! Thank you so much po. Sana po nabusog po kayo sa produkto ni Jollibee. Once again, I'm your host. Ako po muli si Ate Iris. Kasama ko po si Ate Janice and si Ate Amy. And of course, ang ating best friend, as much as Jollibee wants to stay us longer, pero kailangan na po niya magpaalam sa ating lahat. Everybody say, bye-bye Jollibee! Go! Thank you so much, everyone. Always remember, this is Jollibee. Bida ang saya! Ingat po kayo lahat. Ano na? Nagpa-press. Yan. Three, go! Happy birthday, Nathan! Palakpakan naman dyan! Sana gusto mo kayo lahat. Happy birthday!